Hi guys! Pasensya na guys, wala talaga akong boses ngayon. <laughs> Pero pupunta kami sa Tari, sa Sauraha Chowk. At may titingnan kami doon ni Julie. Libot-libot lang doon sa Sauraha Chowk. Sa may highway lang naman. Ayan, so malapit na tayo doon. Nakalagpas na kami sa Jamire. Natuluyan yung aking boses. <laughs> Ang aking boses ay paos. Yan, kaya pagpasensyahan nyo na. Nandito na kami guys sa Tari. Bali, nagpapagasolina lang si Asis. At magkikita kami nila Julie sa may Sauraha Chowk. Dito na tayo. Gasoline station. Yeah, this one the Mosa po.
Until not you finish?
Not yet. Look, still have. They said last time, but no. La big Ferris wheel in there.
Where?
This one, Sauraha Chowk. Inside daw, inside.
Where's the Julie?
Ay, yes. Wait lang. We will wait Julie here. Nasa Sauraha Chowk na kami guys. Ayan o. May rhino. Pag may rhino, Sauraha Chowk yun. <laughs> Yan. Antayin natin si Julie. Tawagan ko muna. Punta kami kina Julie guys. Susunduin namin siya kasi paalis pa lang siya ng bahay. At, ayan. Jollibee.
Why you put here?
Give me little anak ko.
You're not allowed.
Why?
You're coming there.
Little only. Yes, this one only. Not allowed for adding. Ah, thank you. Thank you so much. Ang sarap. Ang tamis. <laughs> So, nandito na kami. May titignan kaming place ni Julie. Kasi actually, kasama ko na si Julie.
So, ito yung place. <clears throat> Kaya kami nandito kasi naghahanap kami ng place kung saan kami pwede mag-celebrate ng Christmas party, guys. Meron kasi silang nahanap sa Bharatpur kaso sobrang mahal. So, hindi natin afford yun. So, kami ni Julie, itong place na to ay nirecommend ng kanilang principal kasi dito sila nagse-celebrate ng graduation ng mga bata. So, titignan natin yung place nila <clears throat> kung maganda at kung kaya natin yung price nila, o di ito yung kunin natin.
Asis. Yo.
At ito na nga yung place. So, kinakausap ni Asis yung, di namin alam kung siya yung may-ari, pero siya kasi yung pinaka-manager siguro ng place na to. So, ito yung place, guys. Malaki naman siya, mahaba, malaki, and provide nila lahat. Sound system, upuan, tables. Provide nila lahat. And nagtanong siya kung bakit hindi kasali ang food. Ang sabi naman namin, magdadala kami ng sarili naming foods. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Nandito kami sa Parsa. Naantay namin si Asis at pupunta kami sa Parsa Purano, sa Old Parsa. Doon kami bibili ng damit ni Asis. Hindi damit, padya ay ano, pants ni Asis. Yung parang ganito. Kasi nga, wala siyang pants. May mga pantalon siya, mangilan-ngilan. Ngayon sabi niya sa akin, bili ako ng ano, ng pants daw niya. Kahapon, nung pumunta kami ng Tari, naghanap-hanap naman kami doon ng pants. Yung may shop doon na 400, 600, 800, 1,000, ganun price. Eh kaso, maliit, hindi daw magkasya sa kanya. Sabi niya. Kaya ibinalik niya. Ang nabili ko kahapon, nung pumunta kami ng Parsa, yung dalawang sweatshirt ni Asher na tig 800 at saka yung isang sweatshirt ni Tonton na kulay red na 800 din. Yun ang nabili namin. Tapos pumunta din kami sa Bidmark. Hindi na ako nakapag-video kahapon, guys, kasi gabi na at saka parang nagmamadali kami. Kabili ako ng condense, tapos cheese, yung Anmol cheese, ganyan nakabili ako. Tapos mga pagkain ni Asher. Tofu, nakahanap si Julie ng tofu. Bumili din ako ng tofu na ipriprito natin. Ayan na si Asis. Ayan na. So, yun. Kaya sabi niya, punta daw kami dito sa Parsa at titingin kami sa may Old Parsa nga kung meron magkakasya sa kanyang mga pants. Kasi yun, si ano yung pants niya kasi masikip daw. Masikip yung pants niya. Kaya maghahanap kami ng mas maluwag-luwag. Pero,
They don't have yet.
That one pants, ah. You ask,
ट्रकमा छ र छैन होला। Doesn't have.
Pants?
That one.
एकछिन त्यही गर्नुहोस् न, म त्यसलाई बोलाएर ल्याएको। त्यो हुन्छ नि हजुरलाई, त्यस्तो कलर आउँछ। यो पनि लिएर जाऊ न।
Oh, that one impossible. That one not gonna fit for you.
It's okay.
यो पनि बिग साइज नै हो।
Wait, I will bring her out picture.
Not allowed parking in this part, in this side. Parking is that side, this side not parking.
Drive हुन्छ
हजुर, अँ, हुन्छ।
दोकान अगाडि भयो भने
यिनीहरू सब रुम टुममा त हावा मजाले बस्छ। बिग साइज नै छ।
I think this one very good.
You go as ano, they don't have fitting room.
Huh?
होइन, तिनीहरू सानो साइजबाट हो।
That one ah, light blue and gray.
हजुरलाई कति 34 लाग्छ भाइ?
हजुर।
34 लाग्छ? यो पनि सानो छ यो भित्र यस्तो प्यान्ट डिजाइनमा तर यस्तो कट।
होइन, प्यान्टमा नलाउने।
के छ?
ठिकै छ।
के छ आज?
पैसा चाहियो।
पैसा छैन नि भाइ।
जहिले नहुने हुँदैन। आज हुनै पर्छ त।
बेलुका आउन। बोनी गरे हुँदैन यति बेला अनि। न भोलि बिहान, भोलि बेलुका छिरो हुन्छ कि बेलुका बेलुका छिरो न भाइ।
I think this one okay.
अलिक फर्किँदा छिर्नु नि त है।
दाइ, यो कलर छ।
यसको कति हो?
Ito yun guys, oh, yung nabili ko na sweatshirt ni Ashe, ay ni Tonton kagabi. Ito ay 800 doon. Mas mura pa rin sa Naranggat. Kasi di ba sa Naranggat may mga ano, yan, hindi ko napansin, ay hindi, butas pala sa ano. So, eto siya. Maganda naman kasi tingnan nyo ang loob niya, oh. Pang winter talaga siya. Kikita nyo ba? Ganito style yung pants na nabili namin kay Asis kanina. May doble na pang winter talaga yung joggers na nabili ni Asis. Kaso ang mahal.
<clears throat> Ganito din yung kay Asher. Kaso, ang kulay yung kay Asher ay gray at saka black yung nabili ko kay Asher. Ito naman kay ano. So, pang ano, pang winter nila. Kapag ganitong winter, medyo ano, medyo magastos kami sa pagbili-pagbili ng damit kaysa kapag summer. Kasi kapag winter kasi kailangan mo talagang bumili ng mga makakapal na damit at saka medyo mamahal ang price nila kumpara yung mga summer clothes talaga. Na, Tantan. Eh. Tantan! <laughs> Tantan! Ano yung nilalaro mo, anak ko? Wipes? Ay, naku, wipes. Speaking of wipes, Asis! Tantan! Tantan! At ito na yung ginagawa ko. Ah, nakasampu na ako. Nakasampu na ako, guys. <laughs> Nilagay ko dito sa aking sombrero para hindi sila makalat. Ayan. Hindi ako makapaggawa-gawa pa at medyo, ayun nga, na medyo natuluyan ako. Sobrang sakit ng ulo ko. <clears throat> Kahapon, di ba, talagang paos na paos ang boses ko. Buti nga ngayon, bumalik na yung boses ko kahit papano. Pero kahapon talaga, grabe. Talagang yung hirap na hirap ako magsalita. Eh ngayon, masakit ang ulo ko. Eh nagkataon kagabi, sabi ko, "Asis, pumunta ka dun sa kakilala namin na doktor." Sabi ko, "Punta ka, hingan mo ako ng gamot. Sobrang sakit ng ulo ko, sakit ng buong katawan ko. Tapos yun nga, wala akong boses at may ubo." Yun, binigyan niya ako ng gamot na yung ano, yung sabi ko, "Sabihin mo ha, na ano ha, breastfeeding ako," sabi ko sa kanya. Yun ang binigay gamot. Kahit papano naman, naging effective kasi kagabi talagang sobrang sakit ng ulo ko. Nung uminom ako nung gamot na ibinigay niya, kaninang umaga medyo gumaan ka ng pakiramdam ko, pero masakit pa rin yung mga kasukasuhan ko. Yun. Kaya hindi ko pa maituloy ang paggawa ng aming pouch. Niloloko ko si Ama kasi nakita nga niya ang dami-dami kong ginagawa, di ba? May ginawa ko dito na parang pineapple. Kasi nakulangan ako ng red. Dahil nakulangan ako ng red, naubusan ako ng red, ang ginawa ko, hinaluan ko siya ng white and green. Nasaan na kasi yun? Ngayon, parang pineapple ang itsura na, itsura niya. Nasaan na yung isang red? Ito. Tingnan niyo itsura niya, guys. <laughs> Para siyang pineapple na may konting white saka green yung sa may ano. Sabi ko kay Ama, kasi nakita nila marami akong ginagawa. Sabi, "Ibebenta ko yan dyan, Ama, sa may Mosap." Kasi may pa-open na Mosap sa amin sa December 21, mag-open daw. Tatayo ako dun sa may gate. Sabi ko, "Ibebenta ko to." Sabihin ko, tig ano, 100. Tawa si Ama sa akin eh. Sa Europia, pwede na ah, 100 oh. 50 pesos. 30 pesos pala, 30 pesos.
O, di ba? 30 pesos. O, sinong gustong umorder dyan? Gagawa tayo ng ano, made to order. O, kung gusto nyo lagayan ng cellphone. <laughs> Gusto ko din gumawa ng lagayan ng cellphone ba? Bag ba na lagayan ng cellphone? Ay!